Saan ka? Saan ka? Tara, sakay ka na. Saan ka ba? Dito. Saan ka ba? Saan bahay mo? Turo mo ha. Ha? Saan? Saan? Saan bahay mo? Turo mo. Saan bahay mo? Uy. Saan bahay mo? Saan? Turo mo ha. Nakita ko yung bata, inangkas ko lang. Saan?
Okay na.
Malayo pa?
Okay na po yan.
Saan?
Okay na po yan.
Dito? Saan ba?
Diyan.
Dito? Ha? Hmm, sige, dahan-dahan ka ha. Sa- saan? Malayo pa? Ha? Tara, papunta ako dun eh. O sige. Ayaw mo na? Malayo pa ba? O, upo ka. Dana. Dito ka na. Malayo pa pala eh. Sabi mo dyan no. Sige, bye-bye ah. Pupunta tayo sa...
Punta lang natin yung crusher. Yung isa sa mga ilog na pinapaliguan. Sakop pa rin yun ng ano eh. Sa crusher, yung ilog na pinapaliguan na yun, sakop pa rin yun ng ancestral domain claim ng mga katutubong Aeta ng Mariveles. Sakop siya sa ancestral domain claim map. Lupaing katutubo. Sakop siya ng lupaing katutubo yung crusher, yung pupuntahan nating ilog na merong bagong gawang tulay. Yun yung yun oh, may nag-skateboard. Tingnan natin nag-skateboard. Sabihin natin mag-hi. Shout out.
May nata yung tatlong lalaki doon.
Exhibition. Ha? Ha?
Tatlong lalaki.
Hindi ko po alam. Boss, exhibition! <laughs>
Naka, hindi. Chase na lang tayo.
Ah, sige.
Sundan mo na lang ako.
Sige, sige.
Chase lang.
Ah, saglit lang.
Dito ano to eh. Mga nasa fifty, ganun.
Ah, saglit lang ah. Sir, ano yan?
May nata yung tatlong lalaki sa baba.
Ay, wala ko napansin eh.
Sa looban.
Wala ko napansin. Sige po. Ano, boss? Ano?
Okay ka?
Ah, sige. Sundan kita.
Pangalan mo?
Ha?
Ano pangalan mo?
Darwin.
O si Eli. Taga dito ka lang rin.
Pangalan?
Eli.
Eli? Taga saan kayo?
Taga dito lang rin sa Milagrosa.
Ah, oo.
Okay.
Diyan ako sa ano.
Go na yan.
Oh, sige, sige. Wait lang, wait lang, wait lang. Double check ko. Baka masayang eh. Okay, recording naman. Paano yung ano? Sundan kita sa gilid ako.
Oo. Susundan mo lang ako. Ah, hindi naman ako, sak- sakto lang yung bilis nito.
Ah, sige, sige, sige.
Medyo madumi yung daan kasi may mga ano eh, pipiliin lakaran.
Ah, sige, sige, sige. Okay.
Una ako konti, una ako konti.
Okay.
Yun o. Yun.
Ayan, boss, may magandang ilog dyan, boss, sa kanan.
Ah, sige, check, check ko to.